Hello sa ating mga guys, mga guys, Muslim people, everybody. Pailaw tayo dito sa labas. Kasi, may kwento ko sa inyo, nandito ako sa labas ng bahay. May kwento naman ako. Ngayon nga, pumunta kami dito sa mama ng amo kong babae. Buti na lang talaga. Mabait sila. Mabait. Sobra. Ayun ko. Oo, nga pala. Basta tayong yung mga gusto magtrabaho talaga dito sa abroad, dapat may tiyaga talaga. Dapat may tiyaga. Pakabait ka lang. Magiging okay din yung lahat. Diba? Sa mga hindi pa nga pala nakapag-subscribe, subscribe to my channel. Hindi pa ako, alam niyo kasi hindi pa ako makapaggawa ng magandang video para sa cooking, para sa ating cooking Arabic food kasi wala pa akong time. Ngayon kasi nagtatrabaho pa ako. Finish contract na ako dito sa amo kong babae pero nagtatrabaho pa rin ako kasi parang extend din ako para pag mag-upload tayo sa ating video dito sa ating channel ng mga cooking Arabic food. Meron tayong budget, diba? Kaya nagtatrabaho pa rin ako para may budget ako panggawa ng ating Arabic food. <laughs> So ngayon, usap muna tayo, usap-usap. Tsaka dito nga pala, importante talaga pag nakatarha ka palagi kasi nandito ako sa Muslim country eh. Hindi pwedeng magtanggal. Depende na lang yun. Pero importante talaga kasi ito, yung protocol kasi dito eh, nakaganito dapat. Diba? So, yun lang. Sa mga nag-subscribe sa akin, thank you na marami sa inyong lahat. Salamat talaga. Tsaka, anything gusto nyong sabihin dito, comment nyo lang. Yun lang mga lalabs. Bye.